Po, yung una ko pong tinutukan ay yung ating mga daycare center sa buong lungsod ng San Jose Del Monte. Dahil naniniwala po ako na ang pagpapagawa ng isang daycare na maayos, may air condition, kompleto ang pasilidad ay makakapagbigay ng isang isang kaluwagan sa isang mahirap na ating mga anak ng Chikiting Patrol.
Mm.
So, naglagay din po tayo ng maraming <clears throat> ng City College of City of San Jose Del Monte, katulong po ating Mayor Arthur B. Robes, kung saan ang apat na ang ating mga mag-aaral na mahirap na nagka-qualify na matatalino ay nakakapag-aral po ng libre sa apat na taong kurso.
Mm. Mm.
Meron din po tayong City Sports Complex kung saan nagdadaos na po na dati po sa ilalim ng puno lamang kami nagkakaroon ng pag, pagsasalo-salo, pagdiriwang, at higit sa lahat isang sama-sama. At higit sa lahat, mas marami po tayong natulungan ngayon dahil dalawa po kami doble aksyon solusyon.
Okey, ready. Hmm. Eto, ah, Congresswoman, ah, Rida, pakikwento po dati ang kalagayan ng San Jose Del Monte and compared to what is now. Dahil dati kasi parang hindi masyadong, ah, kilala, hindi naririnig yung pangalan ng bayang, ah, San Jose Del Monte. Pero ngayon parang, ah, nandiyan na sa radar, nasa mapa na, kumbaga nakikilala na, ah, yung San Jose Del Monte, Bulacan, ah, Congresswoman Rida.
Opo, uh, nung araw po, uh, kilala po ang San Jose Del Monte ng isang relokasyon.
Mhm.
Nung panahon po ng dating Pangulong uh, Marcos Senior, dito po inilipat ang mga relokasyon galing ng Tondo.
Hmm, mm.
Habang sila po ay aming kinakausap, uh, sinasabi po nila na ang lugar ng San Jose ay madilim, ang salvage area, pero nung kami na po ang naglingkod, sinikap po natin na mabago, rebrand ang lungsod ng San Jose Del Monte sa pamamagitan po ng infrastruktura para makapasok po ang komersyo.
Mm.
Marami na po ngayon na mga naniniwalang mga um, negosyante at talaga naman po ang ating real property taxes ay okay naman po sa pagbabayad.
Hmm.
So, sa ngayon po, isang maliwanag na lugar, dating madilim, dating relokasyon, ngayon ay destinasyon. Marami na po tayong mga kababayan at, at mga karatig bayan na nagpupunta sa atin, na dito rin po nagtatrabaho at nagpapagamot. Tayo po ay may ospital ng lungsod ng San Jose Del Monte kung saan ang ganda po ng serbisyo, ang ganda rin po ng pasilidad.
Hmm.